Julia Montes and Coco Martin updates. Sa latest chika ngayon sa updates ng Cocojuls. Usap-usapan na pinasilip ito nila Coco Martin at Julia Montes ang isa sa mga sponsor sa kanilang kasal. Mga mayayamang artista at politiko ang umattend sa kasalang Coco at Julia Montes noong ilang taon na ang nakalipas. Madami rin ang dumalo sa kaarawan ng kanilang kasal. Ngayon na ito pinakita nila Coco Martin at Julia Montes dahil hindi pa nila pinaalam noon. Nagulat ang mga netizen sa mga taong dumalo ay hindi lang pala basta-basta ang mga bisita at sponsor nito. Ginanap ang kasal sa lugar kung saan lumaki si Julia Montes. Pinakilala naman ito sa mga kadugo ni Julia Montes si Coco Martin. Masaya naman ang kasal ng Cocojuls kahit hindi nila ito sinapubliko at pinaalam sa social media. For more updates ng Cocojuls, don't forget to subscribe.
Asa na kami ko sa mga tay? Dire do mo kahoy ko na?
Ito, talisay.
Di atong una kinato kadto di ba mo ni no?
Oh, kani gilayat-layatan.
Kung may kahoy ka na di ay kahoy nga.
Kato talisay dito ta paglas talisay.
Ay,
Ah.
Hindi.
Bayad begitu kanila yung libre noon.
Ay, nanalom ay.
Sa mo pa si?